Malaking pustahan ng Saudi Arabia sa mga Chinese na laser na sandata. Malaking problema para sa kanila dahil nasayang lang ang pera nila. Hindi gumagana ang mga sistema gaya ng inaasahan. Nagdudulot din ito ng seryosong mga tanong tungkol sa Tsina. Totoo bang papel na tigre lang ang kanilang militar? Makakaya pa kayang maibenta ng Tsina ang kanilang kagamitang militar sa ibang bansa matapos ang ganitong malaking kabiguan? Una, dapat nating suriin ang mga kagamitang militar ng Tsina. Binili ng Saudi Arabia ang Sky Shield anti-drone system. Pinagsasama nito ang radar, optical sensor, signal jammer, at sandatang laser. Ang mga laser na ito ay ginagamit para sunugin at pabagsakin ang drone ng kalaban gamit ang malakas na sinag ng enerhiya. Ang Sky Shield ay dinevelop ng C E T S Defense ng Estado ng Tsina na may malalakas na pahayag tungkol sa sistema. Sabi nila, isang daan porsyento ang interception rate nito nang labanan ang dalawampu't isa drone sa isang pagsubok. Sabi ng C E T S na ibenta na nila ang sistema sa mahigit dalawampung bansa, hindi lang sa Saudi Arabia. Bakit maraming bansa ang bumibili nito? Dahil kailangan talaga ng militar ang anti-drone na sistema. Ang mga drone na ngayon ang bagong paraan ng pakikidigma at lalo na itong totoo sa gitnang silangan. Ang mga Houthi, isang grupong terorista sa Yemen, ay regular na gumagamit ng mga drone para atakihin ang kanilang mga kalaban, kabilang na ang Saudi Arabia, ang pangunahing taga-suporta ng mga Houthi. Ang Iran, meron ding napakalaking imbakan ng mga drone. Ang Iran ang pangunahing estratehikong karibal ng Saudi Arabia, kaya tinatawag itong proxy war ng dalawang bansa. At hindi mahirap maintindihan kung bakit takot. Natakot ang Saudi Arabia sa mga drone. Particular, ang Saudi Arabia ay umaasa sa langis. Kaya nakasentro ang ekonomiya nila sa mga lugar gaya ng Ghawar Field, pinakamalaking conventional oil field sa mundo. Kung masira ng kalaban ng Saudi Arabia ang mga infrastruktura, posibleng matapos na ang laban. Perpektong sandata ang mga drone dito dahil pwede silang gamitin sa saturation attack. Napakamura nila. At maaari kang magpadala ng daan-daan sa isang bagsakan para mapagod ang depensa. Noong dalawang libo at labing siyam, naganap ang kinatatakutang senaryo ng tamaan ng drone attack ang Abqaiq Oil Processing Facility at Khurais Oil Field. Huminto pansamantala ang halos kalahati ng produksyon ng langis sa Saudi Arabia. Nawala ang lima milyong bariles kada araw. Inako ng Houthi ang responsibilidad, ngunit Iran ang sinisi ng United States at Saudi Arabia, na sinabing galing hilagang silangan ang mga drone. Mula dalawang libo at labing siyam, desperadong naghahanap ang Saudi Arabia ng depensa laban sa drone. Kung magkakaroon ng digmaan laban sa Iran, maaaring mas malala pa ang mangyari sa Saudi Arabia kaysa noong dalawang libo at labing siyam. Ang Saudi Arabia ay kilala sa kasaysayan bilang tapat na mamimili ng mga Western na kagamitan, kabilang ang depensa sa himpapawid. Bumili ito ng American Patriot, F A D at German I R I S T system.
Dahil matagal nang kaalyado ng Estados Unidos ang Saudi Arabia mula pa noong isang libo siyam na raan at limampu't isang Mutual Defense Assistance Agreement, pero may ilang mga problema. Napakamahal ng mga tradisyonal na sistemang militar. Ang air defense missile nila ay nagkakahalaga ng daan libong hanggang milyong dolyar bawat isa. Dahil mas mura at mas madaling palitan ang mga drone, kailangan ng Saudi Arabia ng mga bagong uri ng sistema. At hindi ibinebenta ng mga bansa sa kanluran ang mga bagay na ito sa ngayon dahil sa mga mabubuting dahilan na tatalakayin natin mamaya. May mga pagbabagong geopolitical na nagtutulak sa Saudi Arabia na lumapit sa China. Ayaw na ng Saudi Arabia na maging tanging kaalyado lang ng United States. Ang pinakamalaking dahilan dito ay may kinalaman sa langis. Ang China ang pangalawang pinakamalaking consumer ng langis at nangungunang importer nito dahil wala itong sapat na sariling reserba para sa Saudi Arabia, na pinakamalaking nag-e-export ng langis sa mundo. Ginagawa nitong napakaakit-akit at lohikal na partner ang China. Iyan din ang dahilan kung bakit gusto ng Saudi Arabia na makipagtulungan sa China sa larangan ng depensa at bumili ng mga sistemang sandata mula sa China. Mas lalakas ang ugnayan ng dalawang bansa at hindi na gaanong aasa ang Saudi Arabia sa Amerika. Sa kabuuan, iyan ang dahilan kung bakit binili ng Saudi Arabia ang Chinese Sky Shield at mukhang napakaganda ng potensyal nito. Sa teorya, mura at eksaktong paraan ito para pabagsakin ang mga drone. Siyempre, enerhiya lang ang gamit mo. Wala namang totoong rocket o missile na naubos. Matagal nang may laser na sandata, pero may dahilan kung bakit hindi pa ito karaniwang ginagamit. Mahirap talaga ang pisika at inhinyeriya ng laser na sandata. Kailangan mo ng malakas na power supply at eksaktong pagtutok ng laser beam sa gumagalaw na target. Kung gusto mong gumamit ng laser beam ng matagal, kailangan mo ng advanced cooling system para hindi mag-overheat at masira ang sandata. Bukod pa rito, ang simpleng kondisyon ng panahon tulad ng ulap, ulan, o alikabok ay lubos na nagpapababa sa bisa ng sandata. At hindi mo pwedeng asahan ang depensa na hindi gumagana kapag maulap ang panahon. Ayon sa mga Tsino, nalutas na nila ang mga problema at ang kanilang laser system ang solusyon sa drone issue ng Saudi Arabia. Dahil sa tila isang daan porsyento na sigurado ang pagharang, ito ay isang alok na hindi kayang tanggihan ng Saudi Arabia. Nakakatawa ang itsura at di naman talaga magaling ang Chinese na sandatang laser. Hindi na nakakagulat, ayon sa isang dating opisyal ng militar ng Saudi na nakausap ng Defense Blog. Maganda man ang performance sa totoong pagsubok, mas mababa pa rin ang bisa ng Sky Shield parts kaysa sa ipinangako. Dagdag pa niya, Minsan, fifteen to thirty minuto ng tuloy-tuloy na laser ang kailangan para mapabagsak ang isang drone. Ngayon, kulang ang oras mo sa totoong laban. May mga drone na lumilipad ng lampas isang daang milya kada oras at pwedeng umatake ng sabay-sabay ang marami. Hindi na nakakagulat ang mga dahilan ng pagkabigo ng Sky Shield dahil sa matinding init sa disyerto ng Saudi Arabia, tumaas ang konsumo ng cooling system at humina ang sinag ng laser. Nakakaabala sa tracking system ang alikabok at buhangin at nagpapahina rin ng sinag ng laser. Hindi rin akma ang mga sistema para sa mabilis na deployment at matagal bago maayos. Ito mismo ang mga dahilan kung bakit, bakit hindi pa sinusubukan ng ibang mga bansa na ibenta ang kanilang mga laser system. Hindi naman ibig sabihin na hindi nila ito pinagtatrabahuhan. Sa Amerika, may D E M SHORAD ang United States Army at Helios System naman ang United States Navy. Sa Israel, kasama sa Iron Dome ang Iron Beam System. Nagde-develop din ng teknolohiyang sandatang laser ang Alemanya, United Kingdom, Pransya, Hapon, at Timog Korea. Hindi pa perpekto ang mga sistemang ito dahil prototype pa lang o bagong deploy pa lang. Hindi masisiguro ng mga bansang ito ang bisa ng kanilang sandatang laser sa ibang mamimili. Bakit pa nagbenta ang China ng laser system kahit kulang pa sa kalidad? Mahilig ipagmalaki ng China na sobrang advanced sila sa teknolohiya. Ipinapakita ng propaganda ng C C P na ang depensa ng China ay karibal ng United States at may makabagong tagumpay sa teknolohiya. Ginagawa rin nila ito sa hypersonic na sandata at fighter jet, hindi lang sa laser na sandata. Totoo ang ibang tagumpay na ito, pero posibleng pinalalaki lang din ng iba. Dahil dito, maaaring lumabis ang kumpiyansa ng China sa sarili nilang kakayahan, na may kaugnayan din sa ayos ng kanilang depensa. Pag-aari ng Estado ang mga kumpanyang depensa, gaya ng C E T S Corporation na gumawa ng Sky Shield Laser System. Kapag kailangang mag-ulat ng mga kumpanyang ito sa malaking boss sa Beijing, hindi matalino na pag-usapan ang lahat ng hirap na kanilang nararanasan o ang katotohanang maaaring hindi nila maabot ang matataas na layunin ng C C P. Ang pag-uulat lang ng magagandang balita ang pinakamainam na estratehiya para sa mga empleyadong gustong manatili sa trabaho. Kaya kapag tinanong ng C C P kung handa nang gamitin at ibenta ang laser system, ang sagot ay oo. At kapag tiningnan mo ang mga pagsubok na ginawa nila, masasabi mong handa na ang Sky Shield na may isang daan porsyento na bisa. Pero iba pa rin ang mga kondisyon sa totoong operasyon kumpara sa mga kondisyon ng pagsubok. Hindi mo masasabing gumagana ang kagamitang militar base lang sa isang pagsubok. Ideally, napatunayan muna ng kagamitang militar ang halaga nito sa totoong labanan bago ibenta sa ibang bansa. Pero dito pumapasok ang pangalawang problema para sa industriya ng depensa ng China. Sa pangkalahatan, kulang na kulang ang China sa karanasan sa totoong labanan. Ang hukbong bayan ng pagpapalaya ay huling lumaban noong digmaang Sino-Vietnam's isang libo siyam naraan pitumpu't siyam at noon ay hindi pa sila ganoon ka-advanced. Ibig sabihin, karamihan ng kagamitang militar ng Tsina noon ay di pa nasubok sa totoong labanan. Malaki itong kaibahan sa Estados Unidos na sumali sa maraming digmaan pagkatapos ng Cold War. Ang Amerika ay lumaban sa Panama, Iraq, Yugoslavia, Afghanistan, Libya at Syria. Tinutulungan nitong United States na subukan ang bagong armas at gawing episyente ang operasyon sa labanan. Ang kamakailang digmaan sa Ukraine ay nagsilbi ring testing ground para makita kung paano nagtatapat ang mga armas ng Amerika laban sa mga armas ng Russia. Wala ang China ng mga ganitong pagkakataon. Maliban sa isang kaso sa pagitan ng Pakistan at India na pag-uusapan natin mamaya. Ibig sabihin nito, para sa karamihan ng mga armas ng China, ang tunay na bisa nila ay pawang teorya lamang. Gayunpaman, kahit na sa papel lang gumagana ang kanilang mga army, kailangan pa ring ibenta ito ng China sa ibang bansa dahil may aspeto rin ito ng negosyo. Gustong mapataas ng China ang export ng armas dahil sa isang dahilan. Noong dalawang libo at dalawampu dalawang libo at dalawampu't apat apatnapu't tatlong porsyento ng armas na naibenta sa mundo ay mula sa Estados Unidos. Pangalawa ang Pransya na may siyamnapu't anim porsyento at pangatlo ang Russia na may pitumpu't walo porsyento. Malayo ang agwat ng China dahil nakuha lang nila ang limampu't siyam porsyento ng merkado. Kahit na isa itong pandaigdigang sentro ng paggawa at may pangalawang pinakamalaking ekonomiya sa mundo, gusto pa rin itong baguhin ng Beijing. Mula sa pananaw ng ekonomiya, gusto ng China na magkaroon ng mas malaking kita mula sa pag-export at pagbebenta ng armas. Aba, magandang paraan nga iyon para makamit yon. Kailangan din ito para palakasin ang industriya ng depensa ng China at makasabay sa Estados Unidos. Ang pag-export ay nagdudulot ng mas maraming order para sa sariling mga kumpanyang pangdepensa na lumilikha ng ekonomiya ng sukat at nagreresulta sa mas mabilis na paglago at inobasyon. Gusto rin ng China mag-export ng armas para magkaroon ng impluwensya sa ibang bansa. Yan ay dahil ang bentahan ng armas ay lumilikha ng pagdepende ng mga bumibili at nagbibigay ng kalamangan sa nagbebenta. Ang Amerika ang pinakamalaking halimbawa nito. Nakikinig ang maraming bansa sa Amerika dahil kailangan nila ng armas. Gusto ng China kopyahin ang modelong ito. At mahalaga ang bentahan ng sandatang laser, lalo na't bago pa ito. May tsansa ang China na malampasan ang mga kumpanyang pandepensa ng kanluran kung magiging mabilis ito. Sinusubukan din nitong magbenta ng mas maraming armas sa ibang bansa. Nagbebenta ang China ng pangunahing tangke sa Thailand, Nigeria, Pakistan at Bangladesh. Nagbebenta ito ng submarino sa Pakistan, Thailand, Bangladesh at military drone sa Saudi Arabia, United Arab Emirates, Iraq, at iba pa. At iyan pa lang ang pinakamababa. Dahil naabot na ng China ang bentahan ng armas sa iba't ibang bansa sa mundo. Simple ang sales pitch nila. Mas mababa ang presyo kaysa kanluran at hindi kailangang kaalyado ng United States o Europa ang mga customer. Isa sa mga bentahan ng armas ng China ay naging matagumpay talaga sa labanan. Nagawang pabagsakin ng mga Chinese J ten C fighter jet at missile na ibinenta sa Pakistan ang mga Indian fighter jet. Ayon sa Pakistan, napabagsak nila ang tatlong French Rafale fighter, isang Russian Mikoyan Gurevich, dalawampu't siyam at isang S U tatlumpu. Bagamat itinanggi ito, sinabi ng isang hindi pinangalanang source sa French intelligence sa Cable News Network na kumpirmado nilang may isang Rafale na bumagsak. Magandang balita ito para sa China dahil ibig sabihin nakakasabay na ang Chinese fighter jet sa mga Western eroplano. Pagkarinig ng balita, seryosong pinag-iisipan ng Indonesia at Iran ang pagbili ng J ten fighter jets. Pinapakita nito kung gaano kahalaga ang reputasyon sa bentahan ng armas. Dahil dito, malaking issue ang pagkabigo ng Sky Shield sa Saudi Arabia. Kung mawalan ng tiwala ang malalaking mamimili tulad ng Saudi Arabia sa China, maaaring maapektuhan ang bentahan ng armas ng China sa hinaharap. Dagdag pa, hindi ito, hindi ito nag-iisang insidente ng problema sa laser weapon. Naranasan ng Nigeria, Myanmar, Bangladesh at Pakistan ang problema sa depektibong kagamitang militar ng China tulad ng eroplano, frigate at misil. Kung di mapabuti ng China ang reputasyon nito, mahihirapan silang umangat mula lima porsyento patungong dalawampu o tatlumpung porsyento ng pandaigdigang bentahan ng armas. Pinapakita ng mga halimbawang ito sa Saudi Arabia na hindi dapat ipusta ang pera sa armas ng China kahit maganda ang sabi nila sa produkto. Kailangan muna nila ng matibay na ebidensya ng totoong labanan bago ito pag-isipan. Minsan, lalapit sila sa mga Amerikanong defense contractor gaya ng Lockheed Martin, Boeing o Raytheon na kilala sa buong mundo. Mas malalim pa ang implikasyon ng insidenteng ito kaysa sa iniisip. Ipinapakita rin ng pagkabigo ng mga high-tech na sistemang militar na maaring hindi kasing advanced ang P L A gaya ng sinasabi ng C C P. Ang labis na pagtaya sa kagamitang militar ay maaaring hindi lang problema, kundi sintomas ng buong industriya ng depensa ng China. Maaaring maging seryosong problema ito kapag ginamit ng China ang kanilang militar. Ayon sa ilang defense experts, posibleng sakupin ng China ang Taiwan sa hinaharap. Maaaring magkamali ang China gaya ng Rusya dahil sa labis na tiwala sa lakas militar. Kung mapatunayang hindi ganoon kahusay ang mga misil, jet fighter at frigate ng China, Posibleng mauwi sa mahaba at magulong labanan ang pananakop. Tama na muna tungkol sa China, dahil ang Saudi Arabia ay may sarili ring problema sa ngayon. Dahil hindi maayos ang Sky Shield, umasa sila sa traditional na depensa. Option din ang dedikadong sistema ng electronic signal jamming dahil napatunayan ang bisa nito. Dapat ding isaalang-alang ng Saudi ang banta mula sa Iran at Houthi, hindi lang depensa. Dapat nilang pigilan ang pag-atake sa pamamagitan ng pagganti at pagpapahina sa kanila. Sa kabutihang palad para sa Saudi Arabia, mayroon silang napakaraming pera. Dahil sa kita ng gobyerno mula sa langis, kaya nilang gumastos ng dolyar pitumpu't walong bilyon para sa depensa sa dalawang libo at dalawampu't lima na higit sa pito porsyento ng kanilang gross domestic product. Kung ikumpara sa laki ng ekonomiya, halos kasing laki ng gastos nila sa militar ng Russia, kahit hindi naman sila umaatake sa kapitbahay. Ginagamit nila ang pera para bumili ng armas sa abroad at mag-invest sa sariling industriya ng depensa. Mababawasan nito ang pagdepende ng bansa sa kalakalan sa ibang bansa, maging sa United States o China man. At sino ang nakakaalam? Baka magawa ng Saudi Arabia na gumawa ng sarili nilang mga sandatang laser na mas maganda pa kaysa sa gawa ng China.